Hi guys! For today's video, nandito kami sa Great Eastern Hotel. Medyo mainit ang panahon kaya ayan, dito na muna kami. Ito yung room nila. Ayan. Ah, nandito kami sa ah, fifteenth floor. Ayan, yan yung C R. Ayan, mayroon dalawang bed, tsaka medyo malaki yung kwarto. Ayan. Ayan, si Mami nakahiga na. Ayan, at tanaw ang tanawin sa baba. Ayan, maganda ang panahon ngayon. Ewan lang mamayang hapon kung uulan. Ayan, kitang-kita yung Times Street. Ayan. Nasa Quezon Avenue lang pala to guys. Ayan. Ayan. Magandang, maganda ang tanawin. Kita ang Manila. Ayan. Ayan yung parang pinaka sa ibaba. At ito yung dito sila ah, nagre-receive ng mga ano, mga, I mean, dito nagtatambay yung mga nagche-check-in dito. Ayan. Medyo may kalumaan na yung building pero maganda pa rin. Ayan siya. Ayan. Ayan, papunta tayo dito sa ito yung kanilang pinaka main building. Ayan. Ayan, may yung mga rooms nila. Mayroong naglilinis.
Ayan, malalaki nga pala yung rooms dito guys, kaya perfecto para sa mga ano, gustong magsama ng pamilya nila. Kasi karamihan ng mga nag-stay dito yung mga teacher na mayroon silang seminar dito sa Maynila. So, dito sila nag-stay kasi ito malapit na siya sa lahat. Maraming bilihan ng pagkain na malalapit dito. Ayan, bababa muna ako kasi magla-lunch kami. Ayan. At mayroon din pala silang swimming pool dito sa fifth floor. Ayan, makikita mo ya, yung ano, yung pati yung elevator nila, medyo may kalumaan, pero maganda pa rin. Ayan yung pinaka-lobby nila. Ayan. Nagantay na si Mami. Ayan. Papunta kami dun sa kanilang restaurant kasi titingin kami kung anong pagkain sa buffet. At ngayong araw, mayroon yatang ginagawang event dito. Ayan guys, ito yung kanilang pinaka-restaurant. Mayroon silang buffet dito araw-araw. Ayan, tingnan natin kung ano yung kanilang mga pagkain ngayong araw. Ayan, meron silang fried rice, plain rice, pansit, at saka parang gulay yata yun. Ayan, meron silang pork, may isda, at saka mayroong siomai.
Um, at ito naman yung parang pinaka-dessert nila. Yan. Mga prutas. Tsaka sweets. And maganda pa din tong restaurant nila pero kahit may kalumaan na. Ayan, umalis na si Mami kasi parang wala siyang nagustuhan na pagkain. Ayan, lilipat na lang kami. So, nag-decide kami na bibili na lang at bumalik sa kwarto kasi medyo mainit sa labas. So, hindi, hindi si Mami makatagal sa labas kasi mainit. Yan yung parang pinaka-parking nila. Yan. Ayan. Ito guys, bumili na lang kami ng pizza para sa tanghalian namin. Ayan, meron kaming chicken, mojos. Ayan, bumili na rin ako ng pampalamig kasi mainit sa labas. At, ayan. At siyempre, yung aking paboritong Mango Bravo. Sige guys, kain muna kami. See you sa next vlog.